Habang patuloy ang pagsasaayos at pagtugon sa epekto ng malalakas na lindol sa Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, tiniyak ng Department of Migrant Workers o D M W ang tulong para sa mga Overseas Filipino Workers o O F Ws at kanilang mga pamilya na labis na naapektuhan ng kalamidad. Ayon kay Secretary Hans Leo Cacdac, inaayos na ang inventaryo sa regional offices upang matukoy kung sino-sino ang karapat-dapat makatanggap ng financial assistance mula sa D M W. Narito ang balita ni Cherry Lai.
In uh, Region seven, Region six, and then in Mindanao, Caraga, uh, Davao.
Paliwanag ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac, sa kasalukuyan, nakatuon muna ang agarang tulong sa mga biktima ng lindol sa Cebu at Mindanao sa ilalim ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, Office of the Civil Defense o O C D, Department of Social Welfare and Development o D S W D, mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya sa disaster response.
Uh, minamana yung sitwasyon.
Gayunpaman, bahagi nito ang planong pag-aksyon ng D M W para sa mga O F Ws o kanilang pamilya. Ani Secretary Cacdac, ang mga regional offices ng D M W at O W A tulad ng mga sangay sa Visayas Region six and seven at Mindanao ay kasalukuyang nagsasagawa ng pagsusuri at inventaryo para malaman kung sino-sino sa mga O F W families ang pinakamatinding tinamaan gaya ng sa Bogo, Cebu ang nangangailangan ng tulong. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang maaaring abutin pa ng tatlo hanggang apat na linggo bago masimulan ang direktang pamimigay ng tulong pinansyal.
We get the disaster management agencies like N D R R M C, O C D. So ngayon, ang trabaho ng R Os natin, nag, nag-iinventaryo siya. The hardest hit areas.
Okay.
Like Bogo, for sure. Alamin natin kung sino yung mga O F W families yan sa Bogo. And then, at some point, maybe a few weeks from now, a couple of weeks from now, bababa na kami doon para magbigay ng five thousand pesos assistance.
Mm. Mm.
Yeah, so ganun muna, inventaryo muna of the hardest hit areas and
Dagdag pa ni Cacdac, hindi muna ibababa ang pasok ng D M W sa kasagsagan ng emergency response para matiyak ang koordinasyon sa mga ahensya pang-disaster upang masiguro ang tama at makatarungang distribusyon ng tulong. Sa pagpapatuloy ng krisis, mahalaga niya ang mabilis at maayos na koordinasyon para matiyak na makararating ang tulong sa mga pinakanangangailangan, higit sa lahat sa mga kapwa nating O F Ws at kanilang pamilya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.